Pahiya pa tuloy ako doon, di ba? Wala. Ito. Sa tribo. Sa tribo. Ali! Ali bang bang alibangbo.
Hindi na mga kampantay.
Sana ko sana kanina, kanina sa
<laughs>
Ano ba ito pa? Ano? Chalk ba to?
Ano lang.
Mento?
Pintura. Semento. Tapos pinintura mo puti. Bakit?
Akala ko pwedeng okay ito eh.
Hindi pwede. Ano mo ukitan?
Akala ko nga pwede.
May pangukit ka ba? Meron. Pwede naman yan eh.
Oh. Kuya, kuya, what's this? Hey, what's this? Hey, kuya, what's this?
Hello!
I mean, no, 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 no.
No, <laughs> wala. Wala. Sabi ako.
Again. What's this?
Ano? We write the name.
Kuya, I like a boy.
We write the name because ano.
Are you this is Susan? Are you on your bed? Oh, what this picture?
No, don't. No.
Hey, what this picture?
<laughs>
What's this? I want the picture.
Picture?
Yeah.
Yeah.
Nagla-live sila dyan.
<laughs> Ulit. Wala kasi lapid eh.
Ah, nawala.
<laughs> Bawal na daw kasi.
Ay, bawal na magpaganyan?
Yung, hindi, yung lapid daw kasi may lapid daw sa baba yan eh.
Ah, oo.
Kaya bawal na daw.
Ah, kaya ganyan-ganyan na lang.
O muna. <laughs> Ganyan lang muna. Pansamantala lang muna.
Pentel pen sana eh.
Ay, oo nga, no, napan- parang wala na nga mga lapid na.
Ito yung, ito yung tsura niya dati eh.
Ayun, na boss. Ganun?
Hindi, ganito oh. Ito yung tsura niya dati eh. Ganyan oh.
Oo nga, no. Ah, wala. Yung sa amin, wala na talaga eh. Pero pinakita namin ng ganyan niya sa amin.
Marmol din sa inyo.
Oo, ganyan. Pina- pinakita namin doon. Tapos, pina-maintain pa namin noon yan. Nagbabayad kami ng lahat, mga nag, ano,
May nagme-maintain naman
Saan kayo kuya dito?
doon, doon, doon sa
ito eh.
Ah, doon lang.
kabila.
Ewan ko ba. Ngayon lang yan, katagal-tagalan, mga ilang taon, nawawala rin.
Pero win, nag, nung ano, nung sa amin,
Kailangan babantay, ano, ano sila, pupunta mo sila lagi.
sabi namin, sabi nga namin sa kanya, kada pupunta kami, kahit kada pupunta lang kami, linisin mo, basta November one, lagi kami nandito.
Hmm. Ay siguro wala na yung gumagawa dun sa amin.
Oh, yun nga eh, siguro namatay na o ano, kaya nawala na yun.
Hmm, tanda na kasi yun eh.
Kaya yun. Pero yung lapida ng lolo ko, nakaukit na yung pangalan doon, hindi mo na matatanggal yun.
Ano, dito rin, guerrilla, ano rin, guerrilla rin.
Anong grilya?
Ah, ano, guerrilla, dito rin sa guerrilla, ano, sa kabila.
Hindi, doon sa kabila.
Anong, anong ano?
Wala kasi, di namin dala yung tent eh.
Anong ranggo niya?
Ay, di, di ko naman ano eh.
Lolo mo ba? Lolo mo?
Oo, lolo ko eh.
Ah, lolo. Ito tatay ko eh. Lolo niya. Major to, major.
Kaya,
Dapat nga palapida na lang rin, ganun. Mas maganda yung ganun.
pati nyo na pa, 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 ano nyo, one five lang naman pala eh.
Ah, paano ka nga ganyan, no? Hmm, one five. Susunod.
Mapupuno ka na pa.
Ha? Tama, tama na.